Kim Chiu at Paulo Avelino, inamin ang mga naibigay na regalo sa isa't isa. Habang wala si Kim sa Showtime ngayong araw, ay panibagong ganap na naman nga para kay Kim at Paulo Avelino, dahil bago mapanood sa telebisyon at may ere sa May twenty-five at twenty-six, ay ginanap naman ngayong hapon ang kanilang poster reveal at interview ng magkasama. Isa sa pinag-usapan ay ang mga nagbigay nila sa isa't isa. Inamin naman ni Kim ang mga naibigay na sa kanya ni Paulo, ilan nga dito ay ang apat na notebook umano, at upuan.
Mm.
So, binigyan niya ako ng ilang apat na notebook.
Dagdag pa ni Kim na taping chair na may foam ang isa sa ibinigay ni Paulo kaya madalas umano itong nakakatulog sa set.
Bigyan din siya ng chair, taping chair.
Hmm.
Tapos,
Ayon naman kay Paulo Avelino ay Taylor Swift shirt at jacket ang naibigay ni Kim sa kanya. Muli din nila na binati si Paulo Avelino.
Yun lang, binigyan mo akong jacket.
Mm.
ah, oo.
Marami ang kinilig, ngunit marami rin ang nakapansin na tila ingat na ingat sa pagsagot ang dalawa. Samantala, ipinagdiwang naman sa Showtime Studio ang ika-anim na kaarawan ng Showtime Kid na si Argus. Binati din ito ng kanyang Showtime family.